Eto na ang mga kandidato ng uh, administrasyon. Abay, uh, sabi ni Let Narciso, abay, uh, kampanyang uh, Bicol sila ngayon. Uh, Diyos Marhay, na aldaw, na aga sa Indugabos.
Naaga, oo. Yes, Lakay.
Ayan.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Mm-mm, maayong uh, buntag mga manoy.
Mm.
Ayan.
<laughs> Nabago?
<laughs> Bisa, Bisaya Mandong.
<laughs> Bisaya man dong, ah, naging, naging Bisakol.
Oh, ayan. Ayan, uh, ano, Bisakol.
Mm. Bisaya, Bicol.
<laughs> Ah, <laughs> para sa energy.
<laughs>
Pa, parang mainaabangan ka pa talaga, Lakay.
Oo, oh, meron pa.
Sa ngayon, kinukumpirma pa lang ng Malacanang, Lakay, ay tinanggap na yung resignation ni uh, Secretary Ivan John Uy sa D I C T.
Mm, mm, mm. Oh, sige.
Mm.
Uh, alam mo, eh si uh, uh, Secretary ng uh, Housing, ayan, uh, asa na isang milyong uh, housing project kada sa taon? Abay, naka three years na ang presidente, ha?
Ongoing pa daw, Lakay.
Mm.
Oo, ongoing pa daw, Lakay, yung mga proyekto. Ang, ang uh, binabanggit ng D S U D, Lakay, kapag yan ay uh, naitayo na, sunod-sunod na yung mga yan.
Aha. Mm.
Kasi sa ngayon ay oo, oo, oo daw.
Ganon?
<laughs> Ayan.
Ah, baka naman na uh, twenty twenty-eight pa matatapos yan.
Habang
Baka abutin man twenty twenty-nine yan. Parang kasimbagal ng paghukay ng uh, ano ng tunnel ng ano ng uh, subway.
hindi hindi naman, Lakay, pero binawasan yung target na, di ba, dapat isang milyon kada taon, pero kasi uh, magtatatlong taon na nga, aabangan natin kung ilang milyon talaga yung maitatayong pabahay bago matapos ang Administrasyong Marcos.
Mm. Aha. Mm. Ayan, at saka itong si Secretary Jerry Acuzar, yung daw mga gawa niyang uh, housing eh, tatak San Jose Builders daw eh. <laughs>
<laughs>
Alam mo, pagkatatak San Jose Builders eh, naku Diyos ko, katulad dyan sa gilid ng release ng tren dyan sa may Paco, ayan, sa Mala, ano, uh, uh, dyan sa may Quirino, ayan, uh, naku talaga naman, oh, San Andres, uh, Ansama. <laughs>
<laughs>
At saka mahal, ayan. Eh sabi ng ating uh, mga bubit na mag-a-apply ng uh, housing sana, eh, uh, abay, uh, para ka nag-a-apply din ng ano, uh, condominium sa ano, sa tawag nito, mga uh, yung mga regular condominium, ayan.
Mhm. Mhm.
Baka naman mas malaking sukat nun, Lakay.
Eh kung ah, ganun, eh kaya lang eh, sabi niya,
Oo, baka mga two bedrooms yun. <laughs>
mm, eh may mga ano daw, eh halos sa parehas lang, eh eh kung uh, gano'n ang uh, presyo ng housing project ng uh, D S U D, ayan ni, Sec- ni Secretary Acuzar, eh di kuha na lang kami ng condominium na gawa ng Ayala, D M C I, ayan, uh, Mega World, ayan, mas maayos pa, mga ganun ba?
Uh-huh.
Oh, depende siguro sa pabahay kasi yung mga low cost, Lakay, mayroon ding uh, parte na sinasubsidize ang gobyerno.
Mm-hmm.
Uh, yun yung uh, para sa mahihirap, pero di ba meron din uh, yung mga kagaya natin, pwede tayong kumuha rin ng bahay.
Ah, ah. Mm-hmm. Eh kaya lang, uh, wala na, mahal na. Ayan, kita parang walang takers, <laughs> ano, ha? Ayan. Uh, buti pa yung mga bliss nung araw, ayan, oh, at saka yung affordable, hindi yung uh, mahal. <laughs> Kaya nga mass housing yan, dapat mura yan eh. Ayan, okay.
Mm-hmm.
Uh,
Abangan natin ang accomplishment report, Lakay.
papalitan?
<laughs> Accomplishment report, Lakay.
<laughs>
Aabangan natin.
Ah, akala ko papalitan.
<laughs> Ikaw talaga, Lakay.
Natawa si Miss Let sa'yo, Lakay.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ayan, mga, mga, yung mga dapat kandidato, yung mga N P A sa kabinete ni Presidente, uh, alisin na, ha? Non-performing assets. Ayan, uh, kakaawa din ng uh, administrasyon uh, Marcos. Ayan, uh, parang uh, bibihira lang tayo mga magaling dyan. <laughs> Masisipag. Anyway, malasakit sa bayan. Okay, maraming salamat, Miss Let. Happy tayo.
Balik sa inyo, Lakay at Sister L.